Ah, ito yung sakit, doktor. Yan.
Ah, oo, masakit din yun.
Masakit din. Masakit din. Ibig sabihin, may sakit doktor ka din. Na po. Ito po yung mga hindi nakikita.
Oo, masakit din yun.
Masakit. Pero dito, mas masakit. Kulam, barang, palipad hangin.
Oo, masakit.
Simulan ko na ha. O dakilang Ama, humingi ako ng basbas na papasukin ang gumagambala sa taong ito sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Sa Torareta, Peneta, Toraratas, kung sino ka mang gumagambala sa taong ito, makipag-usap ka sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa maluwag, Diyos sa kinakatakutan sa impyerno, pasok! Puh!
Ay.
Ano? Babaklasin mo nilagay mo dito? Puh!
Aray, aray, aray.
Alimatami. Alimatam. Puh!
Oo, sakit.
Lusog! Puh!
Ah, ay!
Tatanggalin mo nilagay mo dito?
Oh, tatanggalin ko na. Ay.
Baklas! Mula ulang paa. Puh!
Ay!
Baklas!
Oh.
Ikilos mo yung kamay mo, mula ulang paa.
Oh, oh.
Puh! Babae, lalaki. Babae, lalaki. Alimatam. Puh!
Ay, ay, ay.
Babae, lalaki. Sagot. Puh! Alimatami. Alimatam. Puh!
Aray!
Babaklasin mo na to?
Oh.
Gagaling na to?
Oh, gagaling na yan.
Anong ginawa mo dito? Puh!
Aray,
Babae, lalaki. Alimatam. Puh!
aray! Hindi, babae, babae.
Babae, lalaki. Babae?
Oh.
Ba't mo ginagambala to? Inggit, galit. Puh!
Aray!
Ha? Inggit, galit. Ha? Inggit, galit.
Oh.
Inggit, galit. Alimatami. Puh!
Aray, aray.
Inggit, galit.
Oh, wala na.
Inggit, galit. Puh!
Galit, galit, galit.
Bakit?
Aray, aray, aray.
Ha? Bigyan mo ako isang dahilan. Bakit ka nagalit sa taong ito?
Oh.
Puh!
Aduh, aduh, aduh.
Ha? Ba't ka nagagalit sa taong ito?
Wala na. Oh, hindi, hindi na.
Ha? Ano-ano ka nito? Kamag-anak, kaibigan, kakilala, kapitbahay.
Aray, aray, aray.
Sagot. Puh! Sagot.
Kakilala lang.
Kakilala?
Oh.
Anong pangalan mo? Puh!
Aray, aray, aray.
Anong pangalan mo? Alimatami. Puh! Puh!
Aray, oh, wala na. Oh, ay, ako na.
Ha?
Ah, wala na, wala na. Ay, ay, ay.
Puh! Bakit? Ba't ka nagagalit sa taong ito? Ha? Ha? Bakit ka nagagalit sa taong ito?
Ah, aray, aray, aray.
Alimatami! Puh!
Oh, alis na, alis na ako. Aray, alis.
Ha? Pwede nga alis dyan.
Oh, sige, sige. Aray, aray, aray. Alis na ako.
Alimatami! Puh!
Aray, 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 alis na ako, alis na ako.
Ha? Tanggalin mo nilagay mo dito.
Oh, oh.
Tanggal!
Sige.
Tanggal! Ano nilagay mo dito?
Alis na.
Anong ginamit mo dito? Kandila, manika?
Oh, kandila.
Ha? Kandila?
Oh, oh, kandila.
Ha? Tagasan ka? Tagasan ka? Puh!
Ay, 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 ay.
Tagasan ka? Ha?
Ay, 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 dito lang.
Tagasan ka? Ba't mo ginagam... Taga dito lang.
Dito lang, dito lang. Oo.
Ba't mo ginagambala tong taon to?
Kalimutan ko lang yung kalimutan. Nakalimutan yung pangalan niya.
Puh!
Aray, aray.
Ha? Anong pangalan mo?
Kalimutan na.
Puh!
Nakalimutan ko lang. Aray.
Anong pangalan mo? Alimatami! Puh!
Aray, oh, kalimutan ko yung pangalan. Aray, aray.
Ano? Ha? Nakalimutan mo pangalan mo?
Oh, kalimutan. Oh, oh. Oh, ay ko na. Aray, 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 ay ko na, ay ko na.
Puh! Ha? Ha?
Oh.
Papagalingin mo na to, ha?
Oh, oh, sige, sige.
Ha?
Oh, sige.
Hmm?
Oh, alisin ko na.
Ha?
Alisin ko na. Oh.
Kakilala mo lang to?
Oh.
Alimatam! Puh!
Aray, aray.
Ha?
Oh, oh.
Ha?
Oh.
Taga saan ka?
So, ay, Olongapo lang.
Taga saan ka? Taga saan ka?
Aray.
Olongapo?
Oh.
Alimatami!
Oh, oh.
Puh! Ha? Bakit, ba't ka nagagalit sa taong ito? Ba't ka nagagalit sa taong ito? Ha?
Wala na, wala na. Sige, sige, wala na.
Ba't ka nagagalit? Puh!
Aray! Oh.
Ba't nagagalit ka sa taong ito? Baklasin mo nilagay mo dito mula ulang paa.
Oh, wala na.
Bilis!
Wala na, wala na. Sige, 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 wala na.
Bilis! Pati sa kabilang paa niya.
Oh.
Kabilang paa.
Wala na, wala na.
Hmm.
Ano nilagay mo dyan?
Oh, wala na. Tinanggal ko na.
Ano nilagay mo sa paa niyan?
Wala. Wala, wala, wala na, wala na.
Bilis! Tanggalin mo na sa paa niya!
Wala na.
Alimatami, puh!
Aray, ito, wala na, wala na, wala na.
Tanggalin mo yung sa paa niya. Sa paa niya, tanggalin mo.
Yung matanda kasi yun eh.
Dito. Tanggalin mo.
Oh, sige, sige, sige.
Tanggalin mo. Ha?
Sige, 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 wala na, wala na.
Ha?
Wala na.
Kilala mo tong taong to?
Oo, oh, hindi ko
Kilala mo tong ano, ginagambala mo?
Oo.
Oh. Ay, hindi ko kilala yun.
Puh! Kilala mo tong ginagambala mo?
Oh, wala.
Ha? Kilala mo?
Kita lang kami sa mata yan.
Ha?
Kita lang kami sa mata.
Nakita lang kayo sa mata?
Oo. Ay, ay, oh, sige, sige.
Puh!
Oo, oo.
Taga-Olongapo ka. Ha?
Oo. Aray, aray, aray.
Babae ka.
Oo, bye po, matanda. Oo.
Matandang babae?
Oo, oo, aray, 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 una, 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 oo, oo.
Puh! Ha? Ha? Papagalingin mo to? Pa?
Sige, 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 sige.
Ha? Pati yung pagkawala sa trabaho nito, ikaw may gawa?
Sige, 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 oo. Oo.
Puh!
Aray, oo.
Ikaw may gawa?
Oo, oo, oo.
Ha?
Oo.
Bakit? Ha?
Ay, lagi ko sin lagi niya ko sinusundan eh. Aray.
Lagi mo siyang, lagi ka niya sinusundan?
Oo.
Bakit? Puh!
Aray, oo, tama na, oo, wala na, okay na, okay na.
Ha? Ha? Bakit ka nagagalit dito?
Kasi umalis na siya sa trabaho eh.
Ha?
Oo.
Bakit ka nagagalit sa taong ito?
Oo, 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 tama na, tama na.
Puh! Ba't ka nagagalit sa taong ito?
Oo, tama na, tama na.
Ba't ka nagagalit? Sagot!
Aray, pinag, pinaginala niya ako magnanakaw.
Bakit? Alimatami! Puh! Pinaginalaan ka magnanakaw?
Oo.
Alimatam! Puh!
Aray! Oh, sige, sige, sige.
Bilis! Bilis!
Oo, sige.
Bilis! Baklas! Baklas!
Oo, ayan na, wala na.
Doon ka nakikita sa, sa trabaho niya.
Oo.
Ha?
Oo, hindi na.
Ha?
Hindi niya na ako nakikita.
Matabang babae ka. Pati sa likod.
Aray, wala na, wala na, wala na.
Ha? Ha?
Oo.
Titigilan mo na to, ha?
Oo, tigil na.
Ha? Ilang ano mo nang ginagambala to?
Oo, tigil na. Eh, ilang araw lang daw.
Ha? Alimata! Puh!
Aray!
Ilan na? Ilan na?
Ilang araw lang. Ilang na. Oh, wala na, wala na.
Ilan na? Alimatami! Puh!
Oo, oo, wala na.
Bilis!
Oo, wala, tanggal na.
Gagaling na to, ha?
Oo, gagaling na.
Gagaling na to, ha? Yung isa pa, kabilang paa.
Oo. Oo, wala na, gagaling na.
Kabilang paa.
Oo.
Baklasin mo nilagay mo dyan, ha?
Oo.
Ano nilagay mo sa paa nito? Bakit ganito? Ha?
Wala na, wala na.
Ano nilagay mo?
Wala na.
Lagay, tanggalin mo yan.
Oh, oh.
Puh!
Ay! Oo, tama na. Oh.
Sa tur! Puh!
Ay, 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 oo. Oo. Oh, yan na, alis na ako.
Alimata mi! Puh!
Alis na ako. Oo, oo, oo.
Papagalingin mo na to, ha? Tatantanan mo na to, ha?
Oo, okay po.
Ha?
Okay po. Opo, opo, opo.
Tatantanan mo to! Bilisan mo.
Sige.
Dami mo nilagay, ah. Ha? Pati sa ulo.
Oh, wala na. Wala na.
Pati sa ulo.
Wala na.
Ha?
Oo, wala na.
Kandila, tama?
Oo, oo, alis na siya.
Tinatakan mo ng kandila yung paa nito?
Aray!
Puh!
Oo.
Tinatakan mo.
Oo.
Ilang kandila itinirik mo dito?
Oo, isa lang.
Ilang kandila ginamit mo?
Isa lang, isa lang.
Isa. Kandilang ano?
Puti.
Puh!
Aray!
Bilis, bilis.
Wala, sige na, sige na.
Bilis.
Alis na siya.
Gagaling na to, ha?
Oo, opo.
Gusto ko gagaling ngayon to, ha?
Sige, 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 sige.
Sagot! Puh!
Oo, sige, oo, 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 oo.
Ngayon din, ngayon din. Baklasin mo. Baklasin mo.
Wala na, wala na, wala na.
Bilisan mo. May nakikita pa ako.
Wala na, wala na.
Sa ulo, sa ulo.
Wala na.
Sa ulo, sa likod.
Wala na.
Sa balakang.
Oo, wala. Oo, wala. Wala na.
Alimatami! Puh!
Oo, oo. Oo, oo, okay na.
Bilis!
Ay, sige, sige.
Sige pa, meron pa ako nakikita.
Sige, wala na. Wala na.
Bilis, gagaling na to ha.
Oo, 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 gagaling yan. Oo, oo, gagaling yan.
Gagaling na to. Oh, wala kayong ano, kulam kayo ng kulam, wala kayong magawang matino.
Hmm. Oo.
Puh!
Hindi, oo na, wala na, wala na.
Ha? Magtatanda ka ha? Ilan ang binibira mo?
Oo. Isa lang. Ito lang, ito, ito na, ito na, wala na.
Puh!
Wala na, wala na.
Bilis, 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 bilis.
Sige.
Gagaling na to ngayon ha?
Oo.
Diba kailangan mo humingi ako ng basbas na ibalik ang ginawa mo? San Beatriz, Ahmed, Atal, Puh!
Oo.
Balik sa katawan kay Eric. Ano nangyari sa'yo, ya? Hindi. Yan po, shout out po kay Apo Chalyn, kay Apo Rap, kay San Gabriel, kay Sis Maika, sa bumubuo ng Team Supremo ng Bacolod at sa bumubuo ng Team God's Way. Salamat po. At saka po pala kay Ma'am Olegario. Salamat po.